So yun mga boss, tatambay ulit tayo ngayon sa ilog. Testingin natin kung may mahuhuli tayong isda gamit ang ating ano, denatured alcohol gun. Yan. Nandito na tayo sa spot mga boss, yung mababaw lang. Kasama tayong dalawang ano, huli ng suso saka ano, kuhol. So nandito na tayo mga boss. Yan. Titingin tayo dito. Medyo mahangin lang pero mainit naman. Walang isda dito mga boss, walang nalutang. Tayo sa kabila mga boss. Yung sa may langka, aakyat tayo dun. Rahinik ka po niya yan. Matingin lang ako dito sa kabila. Meron sanang pa isa-isa kaso ano, medyo malalim mga boss. Hindi sila talaga nalutang. Ayun oh, ang laki oh. Lalim oh. Tapos tingnan natin kung maabot. Tapos tingnan natin, ang lalim niyan. Ang lalim niyan mga boss. Hindi ko lang alam kung aabutin. Wala, hindi kaya. Ang lalim kaya, hindi inaabot ng bala. Walang para kuhol.
Kala ko lang nahuhuli.
Dakulaon ba Genji? <laughs> Kasyahan naman yun. Baka di magkasya yan. Doon tayo sa kabila mga boss pupunta. Nangunguhol pa yung dalawa. So doon tayo maghahanap ng isda. Baka may nalutang na isda doon. Tara na. Hindi pa man tayo mauwi. Hindi tayo malaang. Nakita natin siguro 3 weeks ago. Yan, hindi na siya napisa mga boss. May natira. Hindi na napisa. Siguro kalahati lang yung napisa. Dun sa mga ano, snake turtle. Yan o. Hindi na napisa. So dito na tayo mga boss. Tatawid lang tayo dyan. Dami nalutang dun mga boss. Oh, ayan o. Maliliit nga lang yung iba.
Ako yan, nakadami na.
Ayo, hallelujah.
Maluya. Ano mga isda dito?
Ha?
Ano mga isda dito?
Hito.
Ay, mga hito. Hindi ka nakadaling damagan. Ba, may tinamaan na ata mga boss ah. Uy, tinamaan. Yun, tinamaan mga boss. Yan, lubog yan. Tinamaan oh. Yun, nakaisa tayo mga boss. Tilapia. Ganda ng tama oh. Accurate yung ginawa natin mga boss. Ito napanood ko lang to sa YouTube yung balang itong ginawa natin. 1-0. 1-0. Naghanap tayo ng ibang pwesto mga boss. Kita niyo naman. Talagang bugbog na ang ano dito, ilog. Nung una may nangunguryente, tapos ngayon namamana naman. So maghahanap tayo ng ano, ibang spot.
Jackpot na sila ko. May kinakausap yata siya. Chapol?
Putang ina.
Ang inakala ko Chapol.
<laughs> Akala ko nga, sabi oh, parang mabigat ah.
Ay, na yun.
Sapul bagay yung dahon.
Wala, di pa din umaalis.
So may bago tayong spot na pupuntahan bukas mga boss. Hapon na kasi kami ngayon pumunta dito. Kaya wala nang nalutang. Tapos medyo ano na, madilim na. So bukas, testingin natin dito maniksay mga boss.